So ayun po mga idol, panibagong araw, panibagong pagsubok na naman. Maghapon na naman tayo magbubungkal ngayon dito sa ating mga bagong taniman. Ayan mga idol. Pero mas maganda na siya ngayon bungkalin kasi medyo may tubig. Hindi na siya masyadong malagkit. Hindi katulad po kahapon o mga nakaraang araw. Sobrang lagkit kay gawa ng natuyo yung tubig. Yung lupa sobrang lagkit. Ganun ho dito yung dating palayan. Ganito talaga yung lupa dito, sobrang lagkit. Kaya talagang kahit paunti-unti talagang tinatyaga-tiyaga namin. Yan po mga idol, oh. Lawak yan mga idol. Sobrang haba nito. Nasa ano to? Higit kumulang, hindi ko mabilang. Bahala na sila dito kung ilan to. Basta bubungkalin lang namin mga idol. So yun po ano, hanggang dito na lang at ako'y mag-uumpisa na rin. Tanghali na. Oh. So ano, let's go.